Magandang hapon sa inyong lahat, mga pilingero, pilingera. Ayan, magbabalot na naman ako ng suka dito. Kasi nilibre tayo ng halo-halo. So, magbabalot ako ng suka. Let's go! Balot muna tayo ng suka, mga pilingero, ngayong hapon. Kasi wala pa naman tayong gagawin sa loob. So, dito muna tayo magbalot ng suka. Ayan. Kasi para to sa fried chicken. Suka. So, meron tayo ditong halo-halo. Nabusog na ako sa halo-halo eh. Nabusog na ako sa halo-halo, mga pilingero. Ito oh. Nabusog na ako sa sahog ng halo-halo. Di man ano. Nawala na yung lamig. Ano na, mura na, malamig na. So ngayon hapon, mga pilingero, no, nagluluto ng fried chicken. Ayan oh. Medyo hindi pa luto. Ayan, tingnan natin yung fried chicken. Ayan. Dito tayo. Tingnan natin yung niluluto ni Gina fried chicken, mga pilingero. Ayan oh. Yan yung niluluto ni Gina fried chicken. Mga liig yan, mga pilingero ah. Mga liig ng manok. Ayan oh. Grabe oh. Oh, di ba? Masasarap ang lulutong. So meron kaming chicken skin. Ayan, mga pilingero, pilingera. At yun ang nagtitinda oh. Ayun oh, busy rin siya. So wala pa siyang naluto na laman, hita, pakpak. Maya pa yan, mga pilingero. So, dito muna ako, magbabalot muna ako ng suka, mga pilingero, pilingera. Kunti-kunti lang natin kasi maraming hihingi ng suka para lahat mabigyan ng suka, mga pilingero.
Last din na namin bukas mga pilingero. Last din na namin bukas magtinda dito. Ayan. Ang manukan ba last din ba bukas? Jay?
Meron!
Ang manukan?
Meron nga. Saan planggana ko dito? Saan planggana ko dito?
Malay ko sa'yo. Baka bininta na ng mga bata.
Nagastos ko kagabi, nasa 420. Ang saya lang kami kasama na. Habang pinapanood ko yung video mo, Loy.
Ha?
Habang pinapanood ko yung video mo, tawa ako ng tawa.
So hinango na yung liig. Tingnan natin ang paghango ng liig ni Jay, no? Mga pilingero, pilingera. Ayan, hinango na ang liig. Ayan, oh. Oh, malutong yan mga pilingero. Ang sarap.
Tawa ako ng tawa kagabi. Ay, kanina sa taas ako nanonood sa'yo.
So, ayan, hango na mga pilingero. Meron na tayong liig na nahango. Ayan yung liig natin. So, di ba? Malutong yan mga pilingero. Malutong na malutong, ang sarap. Mainit pa yan mga pilingero. Tapos magluluto na naman siya ulit ng another liig. Mga pilingero, pilingera. So haluin lang niya ng sa harina. So dito tayo mga pilingero kung paano niya lulutuin. Ayan o.
Kailangan kasi matalo ko. Ayos kasi ito eh.
So, ganyan lang mga pilingero, oh. Tapos, baba, ano ng harina, tapos iluluto na dito kasi super init na yung mantika, mga pilingero, pilingera. O, di ba? O, ganyan lang mga pilingero, oh, ang pagluluto ng chicken, liig ng manok, mga pilingero, pilingera. Ayan, oh. So, bye-bye na mga pilingero. Bye-bye. Thank you for watching, mga pilingero, pilingera. Bye-bye. Bye, mga pilingero. Bye-bye.